Wow, asan sa'yo? Patingin yung picture, anak. Ano?
Tapos ayun po.
Ano yung exam nila?
Sir, may tas may ito po may ano.
Up to ilan to? Ay, up to ilan to, anak? Ay, perfect ka?
Huh?
12 out of 15. 3 lang.
Ba't parang ayaw mo maniwala? Simple lang si Gab, ano?
<laughs> Oo. Si, ano yung may ganda nun eh?
Mami, umiyak po nga yung teacher po namin kasi may mga grade 4 na po kami.
Simple lang. Oo. Oo, talaga, umiyak. Ay, ang cute mo naman, anak.
Yeah.
Asan ka?
May wala po ako dyan. May picture, may picture na lang po ako, may teacher.
Oh. <laughs>
May meron pa ako dito.
Ay, pakita mo.
May nilagay niyo na lang po dyan.
Naku, mukhang ano, ang dahil perfect ni Gab. Ayun na, ayun na, ayun na.
Ang galing.
Ayan.
May meron pa ako dito.
Grabe.
Ay.
Uy, ate, kita-kita ko nga yung mga ano mo. Ba't mo dala-dala yung JBL ko?
Patingin. Asan na? Patingin. Akin na.
Ay, hindi ko alam kung ba't nila sa kanila nilalagay. Tanungin mo sila.
Ano pa?
Asan na ba yung, asan yung picture mo, anak? Patingin nga, itatago ko na. Ay, ano yan? Wow, nice. Ay, mga classmate mo. Yan.
Yan.
School.
Ah, may dala silang camera?
May Christmas po po yan.
May resibo yata to.
Tago niyo yung mga resibo.
Agresibo, huwag niyo akong binibigyan.
May gusto niyo pera?
Hindi, binayaran na ata yung tago niyo.
Ah, mama niya. Ito po may kay Teacher Joyce.
Ang gusto ko.
Okay.
May you keep it.
Yeah, I'll make you keep it.
Boom chakalaka, boom chaka, chaka, chakalaka.
Ikaw, ano yung patingin? Taas ng grade mo, Gab. Very good. Sa exam mo, Olive.
Wala. May wala pa po. May next year pa.
May ito po, mami.
Ano bang grading, ate? Ba't walang exam? Anong grading ba?
Boom chakalaka.
Ah, practice lang to, Gab.
No, may graded po.
Ba't hindi lahat pinapakita mo na? Pinipili mo lang?
No.
Na ayos mo? Very good.
Well, 9 out of 15, 10 out of 15, 25 out of 30.
Ang ingay mo!
Bakit? Para malaman ni Mami.
<laughs>
Tinanong ko ba?
Ang sabi niya,
<laughs> 8 out of 15! Ay, passing score pala yun.
ano na?
Passing score. Passing score. Ang dami! Ate, ang kalat ate ng bag mo.
Sa'yo na Olivia.
Hindi.
Pang isa mo, asa na?
Ito. Boom, tsaka. Meron ako dito ang charger.
Pakita mo yung pang isa mo, isa-isa.
Ito.
Kaya, pakita mo.
Wow, grabe ang taas naman ito, Tegab.
Ilan?
Grabe.
Ilan?
Oh, 8, oh. 10. Puro siya pasa. 9. Isa lang yung hindi.
1 to ano?
1, 3.
May meron pa dyan, may tignan mo.
Ay! Ay, mukhang may kailangan pa.
Ay, grabe naman. Mukhang may hihingin na. Grabe. Mukha. Mukha naman talaga. Ano kaya? Patingin. Kailangan mali ah. In fairness, ano yun? Recess? Charot. Ay, English.
Perfect.
19! Nice!
Part 2.
19! 30. Pasa.
Pwede na, lagyan ko ng kan.
25! Tumataas! 30! Ang taray. 12! Tumataas! Grabe! Tumataas.
Galing, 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 galing.
Congratulations naman, anak. Ang saya ni Mami.
Mami, ako po may perfect po.
Grabe.
Ay, wala nagtanong.
Ano? Akong bahala sa'yo. Titignan ko, i-check.
Ito po may perfect.
Ay! Wow, perfect!
Mamaya na daw kasi.
Oo, pagtas ni ate. Ayan, ang ganda.
Isa-isa lang, isa-isa lang.
Isa-isa lang. Ay, ang galing mo naman. Isa, Mami. Very good naman. Mwah. Oh, ikaw na, anak. Ano yan? Ulit patingin.
Perfect itong dalawa.
Perfect. Grabe naman. Perfect. Ano kaya?
Perfect!
My, grabe. Perfect yung baby ko. Galing-galing naman niya. Iyak na.
Mami, may napas po ako.
Oy!
Ano yan?
Sa math.
Wow, 13, 19. Taas ah. Ang galing mo, anak. Nagulat din ako. Na 25 ka to 30. Lima lang mali mo. So proud of you. Galingan mo pa.
Hindi ka tulad, di ba? Ngayon, nag-aaral na talaga siya na
Galing ni ano ah, Olivia. Perfect oh. Grabe. May anak na akong ano, valedictorian.
math. Oo, sa math, oh. Magaling sa math, oh.
Play, play.
Sumaya.
Ano, meron pa? Tatlo lang to ah.
Hindi ko alam.
Ano ng 500?
<laughs> Hindi siya titigil. Okay na! Okay na, nak. Nahihilo nga ako eh. Ay, ay, grabe, pasado. Ang galing ng anak ko. Grabe, may patunay.
May di lahat pasado yan.
<laughs> Gigil.
Mami,
Di siya papayag, girl. Di siya papayag na hindi siya yung ano, top one. O, di ba? Yan. O, yung isa din, no, mapang-asar yan. Ganyan. Diba? Gcash naman kayo. <laughs>